Mira! Punta ka dun, Mira! Dali! Mira! Punta ka! Mira! Ay! don don don, Ano, Briha? ha? Ay! Yes! Toto! Hello, Toto! isa pa. Uh, <laughs> yes? Oh, dali, dali, oh. Picture kayo dyan. Picture. Hello, guys. Yes, ganyan, dali. Hello. Hello to my vlog. Ano, ganyan. Dapat. Di ba marunong ka? Simirat ko to. Tara tara doon. lob lob ka don dali. Lob lob. Yan. Sa ah, pala. Papakuluan. Oo papakuluan. Maksulok. Live din Hindi. hindi. Ilalagay ko yung sa sa YouTube channel. <laughs> ta <-takot sa> <laughs> Oraya yung YouTube channel. Parang ta takot na ta takot ka. <laughs> may nabibili na. Bibilan pala kita. Para, ay, bibilan. Buhog na dinidikit na may ratanggalin. Apa. Meron nga. Ay, Hindi yung ganito lang. Lagyan o. Hindi. Hindi ba? Hindi. Meron. Nakita ako. Bili ka, ka. Bili natin. Kasi bibilan kita. Huwag <laughs> ka mag-alala. Parang magka-chicks ka. Ayun eh. <laughs> Meron